Bineto ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang Senate Bill number twenty-seven ninety-seven na kumikilala sa pagiging culinary capital of the Philippines ang Pampanga. Sinabi pa ng ating Pangulo, hindi raw ito nagpapakita ng historical basis at walang malalim na pag-aaral ang naturang batas. Nakalimutan na yata ng ating Pangulo na ang nagsilbing tagapagluto sa pagkain ng bagong Congress ng Malolos noong eighteen ninety-eight ay ang Pampanga. Bineto ng Pangulo ang Senate Bill number twenty-seven ninety-seven ay sa kadahilan ng baka raw ito ay makakainsulto pa sa mga karatig nating probinsya sa Pilipinas na mayroon ding pagkakatulad ng culinary ng Pampanga. Itong pagkilala na ito ay hindi hiniling ng mga Kapampangan o hindi rin ito naging bunga ng pakikipagkumpetensya. Bagkus ito ay iginawad bilang pagkilala sa talento at kahusayan ng mga Kapampangan sa larangan ng pagluluto. Ang Pampanga ay kilala sa pagluluto ng iba't ibang putahe ng pagkain sapul pa sa panahon ng mga Kastila. Naniniwala tayo na marami ring mga probinsya sa Pilipinas ang may taglay na kahusayan sa pagluluto. Subalit hindi pa sila nare-recognize ng ating batas. Tulad na lamang ng pagkakilala kay Lucia Cunanan ng Angeles City na nagpasikat sa bersyon ng sisig o ng pork sisig na kinilala sa buong mundo. Ganon din itong si Lilian Borromeo na tubong Mexico, Pampanga, na kilala bilang eksperto sa mga delicacies. Ganon din itong si Lolita Hison ng Pampanga's Best. Ang mga ito ay hindi nagsipagtapos sa kursong culinary. Nakilala lamang ang mga ito sa pamamagitan ng kanilang kahusayan sa pagluluto ng iba't ibang pagkain Kapampangan na tinangkilik din ng marami maging ng mga turista. Itong hakbang na ito na ginawa ng ating Pangulo ay pagsikil sa karapatan ng mga Kapampangan. Mabuti sana kung meron silang ipinakilalang bagong probinsya na pwede nang gawaran bilang culinary capital ng Pilipinas. Subalit wala naman silang naipapakilala na lugar o maging tao man.
na maging kapalit ng Pampanga. Hindi dapat bineto ng ating Pangulo ang pagiging culinary capital ng Pampanga, sapagkat wala pa rin namang naiuulat na naungusan na ng ibang probinsya ang Pampanga. At kung nais ng ating Pangulo na tanggalin na ang ganitong titulo, dapat ang gawin na lamang dito ay Best Culinary Province of the Philippines at hindi na Culinary Capital of the Philippines. Upang sa ganon ay wala na lamang ma-offend sa mga probinsya sa Pilipinas. At gawin na lamang ranking position ang ganitong titulo. Kung nasapawan na ng ibang mga probinsya ang Pampanga, dapat ang, mag- ang magiging ranggo ng Pilipinas dito ay number two na lamang. Matatanggap ng mga Kapampangan ang ganitong pagbabaliwala sa kanilang titulo kung mayroon ng isang maipapakilalang nakahihigit sa mga talento at kahusayan ng mga Kapampangan sa larangan ng pagluluto. At para sa aking mga kababayan Kapampangan, kakaluguran kong Kapampangan, kening probinsyang Kapampangan, milako ya man kekatamong kekatamong titulong Culinary Capital of the Philippines. Dapot e naman milako kekatamong kekatamong talento. Eko sana pa isiralob kening maling desisyon na ining merapat. Nune lalo taong pang ipakit ang kekatamong pamisasanmetong at pamikakalugod. Ipakit tamo king mabilog a yatu na manatili tamo kening kekatamong talento ken pamagluto na minanatapa karing kekatamong pipumpunan. Pasikanan tapang lalo ang kekatamong pamiyabe-abe, bang lalong maging manyaman ang kekatamong luto at pamiyabe-abe. Luid ya ing Kapampangan.
Kapampangan ku, daya ampon kaladwa ku, sese.